Palakpay, sir! Okay! Ayun. O, di mga sir, kita nyo naman kanina nalagpasan ko yung mga tagahuli. Bakit nga ba meron tayong mga tagahuli sa kalsada? So, simple lang naman yan mga sir eh. Parang mga pulis din yung mga yan. Kailangan din nila ipatupad yung batas pangkalsada. So, lahat naman ngayon is may batas. Kahit sa bahay, di ba mga sir? Dati-dati kung kayo eh stricto ang magulang nyo, kailangan sundin nyo kung anong curfew nyo. Ano yung bawal, saka hindi bawal. Di ba mga sir? Lahat naman ngayon is pinapatupad by batas, diba? Or law. So sila naman, yung ating mga LEO o law enforcer, eh kailangan nila ipatupad yung batas. Sila yung naatasan na grupo ng LTO para manghuli. Kailangan natin ng tagahuli sa kalsada para maipatupad yung batas o rules and regulation sa kalsada. Kasi kung walang mga tagahuli mga sir, isipin nyo na lang, walang tagahuli. Diba mga sir? Tapos lahat na lang, ginagawa nila yung mga gusto nila, kung ano yung alam nilang tama, di ba mga sir? Di ba hindi na naiko-correct yun? <clears throat> Wala nang kwenta yung ating rules and regulation kung hindi nako-correct yung mga yon. So sila, taga-correct na rin, ganun na rin, tagahuli. Bakit hinuhuli mga sir? Hindi lang correction. First and for all mga sir, bago kayo kumuha ng lisensya nyo is dapat pinag-aralan nyo mga yan. So kailangan alam natin kung ano yung batas. Kung kayo dumaan sa mga picture, hindi nyo talaga alam yung mga yan. Diba mga sir? So kailangan natin pag-aralan yung rules and regulation sa kalsada. Kasi kung sinusunod naman natin yung mga yun mga sir, eh para sa atin din naman yung mga yun. Para sa kaligtasan natin. Yung mga yan, tagahuli mga sir, hindi naman sila perpekto eh. Diba mga sir? Pare-parehas lang tayo, hindi tayo perpekto. Pero ginagawa lang nila yung trabaho nila. Sabi nga nila, trabaho lang, walang personalan. May mga kakilala nga ako dito na law enforcer eh. Pati mga relatives nila, nahuhuli nila. Diba? Sabi nga nila, trabaho lang, walang personalan.
So kailangan nila ipatupad yung rules and regulation sa kalsada. So kung tayo naman ay sumusunod rules and regulation sa kalsada, eh wala naman tayong huli mga sir. Kaya ko, naka-helmet. Yung helmet ko is may ICC. Sa mga naka 4 wheels, dapat naka seatbelt kayo. Diba mga sir? Sabi ko kanina, nung kumuha tayo ng lisensya, meron tayong exam. Di ba mga sir? So, ganun din yung mga sir. Nandun sa exam yung mga rules and regulation na kailangan gawin ng isang driver. Basic man yan o hindi. Saan napupunta pag nahuli kami? Diba? Pinakamababa sa LTO ngayon is 1,000. Tama ba ako mga sir? Pinakamataas is 10,000, 12,000, depende pa sa huli. Kung ilan yung huli, unregistered, seatbelt, unlicensed. Tagbasan ko lang tong kuwan mga sir. Itong bayan. Dapat kasi pag bayan na ganito mga sir is active tayo. Diba mga sir? Kasi hindi natin alam, baka may biglang dumaan. Na? Mahirap na makabangga. Masakit sa bulsa. Saan napupunta yung mga binabayad natin mga sir? Rehistro man yan, huli, o hindi. So napupunta po yan mga sir sa DPWH. O, ano nga ba ang sangay na DPWH? Yes mga sir, sila po yung tagagawa ng ating highway, taga-ayos, tagagawa ng mga bagong tulay, bagong kalsada. So doon po napupunta mga sir. Ito yung mga puti, yung mga kulay sa kalsada, yung mga sign sa gilid ng kalsada. Diyan po napupunta yung mga yun mga sir. 90% ng binabayad natin. So saan napupunta yung 10%? So yung 10% po is naiiwan sa LTO. So bakit may naiiwan sir sa LTO? Yes sir. Yun naman po yung naiiwan na pondo ng LTO para sa pampasahod sa mga empleyado. Ang paggawa ng development. Di ba mga sir? Kasi kailangan din natin yung mga yan. So doon po napupunta yung mga ibang porsyento, yung mga porsyento ng binabayad natin sa LTO. Ganon din po sa huli man yan o sa rehistro. So kung ikaw ay nahuli o kaya delay ng rehistro ng sasakyan, eh medyo malaki yung penalty. Isipin nyo na lang mga sir, pag may dadaanan kayong kalsada na bago, isipin na lang natin, doon napunta yung pera natin mga sir. Para saan ba yun mga sir? Di? Diba ang saya natin pag ganun mga sir? Pag ganun na sistema, ang saya natin pag yung dinadaanan natin kalsada, eh maganda.
Para din sa atin yung mga yun mga sir, di ba? Para sa kaligtasan din natin. Para sa ikakaganda ng buhay natin o ano tawag ba doon? Tagalog noon? Kakaluwang ba? <laughs> Pero ikakasaya natin yun mga sir, di ba? Pag maganda yung kalsada na tinatakbo natin, may iba nga tumatakbo pa ng 120 eh, pag maganda yung kalsada eh, di ba mga sir? So pinaliwanag ko dito mga sir kung saan ba napupunta talaga yung mga pera natin. Pag nagbabayad tayo sa mga yearly na rehistro o pag nahuli tayo. Medyo mabigat ang huli ng LTO. Pero kung tayo sumusunod sa ating rules and regulation o batas sa pangkalsada, eh wala namang problema doon mga sir. Hindi tayo huli ng mga taga LTO. Kasi wala naman sila nakikita panghulihan nila sa atin. So iwasan din pala natin mga sir yung lumapit sa mga fixer lumalapit sa atin sa LTO. Yung mga iwasan natin mga sir. Kasi tayo din yung malulugi pag mga ganun sir eh. Hindi naman sila yung nalulugi doon eh. Kasi pag binigyan nila tayo ng fake license o kaya peking rehistro, eh tayo naman yung nagbabayad, hindi naman sila, di ba mga sir? Tayo yung nangungonsumisyon kung nakita ng LTO na peke yung hawak natin lisensya o kaya rehistro. So mas maganda mga sir, tayo mismo, di ba? Yung mga kukuha ng lisensya, dumaan kayo ng driving school. Ikakabutin nyo yan mga sir, hindi yun ikakasama. Okay lang magbayad kung knowledge naman yung makukuha nyo, di ba mga sir? Parang pag-aaral din yan mga sir. Pumasok ka sa private school. Bakit? Kasi gusto mong may matutunan eh. So kailangan mo magbayad. Hindi naman kasi libre na ibibigay yung mga yun, sir. Sa driving school natin mga sir, tuturo nila doon yung mga basic. Kaya ng mga vlog ko noon. Basic, ano yung dapat saka hindi dapat sa kalsada. Saka sariling gamit kasi nila mga sir yung mga nandun. So pag practical, hindi na nila kayo papagamitin ng sarili nyo sasakyan. Sarili po nila yung mga yun sir. Kasi modified po yung mga yun. Naka-modified po na mayroong preno doon sa instructor area. Kasi in case na nervous yung driver, di ba mga sir? Eh kung hindi naka-modified yun, ninervyos yung driver. Napakan nyo si linyador. Di ba mga sir? O, delikado. So kailangan, kaya yung mga gamit doon mga sir is gamit nila mismo. So wag tayo lumapit sa mga fixer na lumalapit sa LTO mga sir. Kasi tayo din yung nalulugi niyan eh. Hindi naman sila.
Sila nagkakapera lang eh. Yung ginamit natin noon is pinaghirapan natin mga sir. So sa rehistro naman, eh mas magandang kayo na lang maglakad. Lalong lalo na sa mga transfer, sa mga miscellaneous transaction, mas maganda kung tayo na bagong owner yung maglakad mga sir. Para alam natin sa susunod kung paano yung process. Mahirap lang naman yan mga sir sa una. Pero pag natutunan natin, madali na lang yan. Pwede na natin ituro sa mga kakilala natin. Dito ka na lang tatapusin na ating video o aking vlog. So sana safe tayo lahat mga sir. Saka maayos tayo sa kalsada.